Okay, what's up mga guys? Nandito na naman tayo. I-update ko kayo. Dito na nga pala kami, Santa Rosa, Laguna. Ah, binabagtas namin ang kalayaan ng S L E X. Ayan. Wala pa rin kami sa ruta namin. Nakakaramdam na rin kami ng gutom. Nakakain na kami. Yung driver namin, nagugutom na to. Ay, kailangan namin makapunta muna sa ruta. So ngayon, dito kami, Santa Rosa, Laguna. Ayan, Royal Cargo. Alam nyo naman yan, di ba? Kung saan yan, dito lang yan sa S L E X matatagpuan. Siyempre, patuloy natin binabagtas ang S L E X. At kasama ko nga pala ang aking mga kabakal. At nandito tayo mga kabiyahe. Ah, papunta tayo sa Batino exit. Ah, ngayon, hinahanap pa natin. So ngayon, ang exit na ito ay Santa Rosa, Greenfield City, Tagaytay. Yan, papuntang Tagaytay yan. Ayan guys, ayan. So ngayon, magdamag na naman kami. Bukas na naman ang uwi nito. Siyempre, patuloy nyo kaming subaybayan sa aming biyahe. At pagdasal nyo na rin kami, siyempre, alam nyo na. Ah, thank you guys. Andiyan kayo palagi.
O, update mo sa Rusi, update.
Ha? <coughs> Update pala kayo sa eh, hindi na light ako na hika. <laughs> Update ko kayo sa Rusi natin, sa parapol natin. So ngayon, patuloy lang kayo mag-subscribe sa aming channel. Ah, syempre, alam nyo na, ang mapapanalunan nyo is ah, Suzuki Raider J at saka Rusi one five five I at saka Japan Bike na bago ang Rayos. Yun lang guys. Siyempre, ayan, nakikita nyo, S L E X, walang traffic sa kabila. Moderate traffic lang din. Oh. Ah, mamaya, update ko kayo ulit.
Wala ba picture doon sa mga motor?
Wala pa eh. <laughs>